Ang krimen nagatabo sa wala naton mahibaluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa man nga tion, mahimo ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, ato sila pagaistoryahan ang natabo nga pagbuno patay sa isa ka pastor sa may Barangay Mandog sa may banwa sa Maasin, kag ang ginalantaw lang gid nga motibo amo ang mistaken identity. Setyembre 12 tuig 2024, mga alas 7 ang takna sang gab-i diri sa Barangay Mandog sa may banwa sa Maasin, samtang masako ang tanan sa ila palanyapunon. Diri sa puloy-an ni Pastor Ian Clementer, ginatudloan sini ang iya kamanghuran nga bata sa arnis. Pero wala gid ginalauman nga kadasig lang gid sang hitabo. Sa isa lang ka pamisok, ang malipayon nga pag-updanay sang pamilya Clementer ang nabuslan sang kasubo. Humalin diri sa National Highway, nagsulod ang suspect diretso sa sining dalan. Pagkatapos sila diri na sini naabtan, mga ka-K5, now nga bukas ang piyertahan sang pastor, kag diri sa sining sala nga abtan sini nga ginatudloan sang sining biktima, ang 9 ka tuig nga bata, nga maghampang sang arnis, kag diri sa ibabaw nga porsyon, diri ang iya sini nga asawa. Sinulod ang balay sang pastor sang isa ka lalaki nga may dala nga malaba nga kutsilyo. Wala na sang ano pa nga istorya, hinali lang, hinando sa likod ang 46 anyos nga pastor. Kag indi pa kontento ang suspek, ginpatarasakan pa ini sang buno.
Without any provocation o kon Istoryahanay sa suspect, gulpi lang siya ginbuno sang suspect.
Istorya.
So,
Kapila ka beses siya bunon, sir?
Base sa na-extend o kon sustain nga injury niya is pito ka buno, kag may mga defense wound pa.
Tungod nga mga patal nga pilas ang naangkon sang pastor, ginbawian ini sang kabuhi. Wala man makapalagyo ang suspek, kag gilayon ini nga nadakpan sa mga pumuluyo kag mga barangay officials sa nasambit nga barangay. Sa tam-an nga kahulugbon, nagligid pa ini sa dugo sang biktima kag sang gindala sa patrol car kag Rural Health Unit, nagpalamus-on pa gid ini. Sang ulihi, nakilala ang suspek nga si Jed Domingo sang Barangay Salakay sa banwa sang Cabatuan.
Pero ano gid bala kadalom ang motibo sang krimen? Agod nga sudlon sang 35 anyos nga sospek ang puloy-an sang pastor?
Initially, sang time sang tabo nga atong insidente, ang natanaw namon nga una is just a simple drunkenness.
Okay.
But on the next day, we conduct follow-up investigation and we able to talk with barangay officials kag mga pumuluyo dira sa area, kag nakahambal si Kapitan nga previous months ining suspitsado may kabais-bais dira sa dira nga lugar nga sa diin marapit dira sa natabuan nga insidente.
Okay. Oo.
So natanaw namon nga ang gusto sang suspect is mabalos ang iyang motibo. Garing because he is under the influence of liquor, wala niya ma-ascertain ang exact nga balay sang ginaaligar niya nga kabais-bais nga sa diin didto sa nagsulod sa balay sang biktima kay pastor.
Okay. Ginako man sang sospek nga si Jed Domingo ang ginhimo nga krimen. Suno sa iya, nasal-an na gid sini ang biktima.
Ang nasalaan mo lang si Pastor?
Hmm.
Ano to tama kay ginakahubog?
Kasi
Oo. That time, sir, din kay halin?
diyan na sa ano, nagmotor ko
Sa din ka nag-inom?
sa balay man.
Sa balay. Pero nakaya mo pa makalabot sa Mandog?
Hmm.
Tapos pag-abot sa Mandog, ano natabo, sir? Pwede mo sugiran?
Nagsilod ko, sir. Abi ko amor dyan ang kontra ko.
Okay.
Ay rapitan na lang ibalay tinasalaan ko na sir. Kay sa totoo ano ay si pastor ti sala. Ako ang may sala gid.
Okay, oo. Bali, anong dito, sir, ang kontra mo sa sila lugar, how? Asang una, sa isa una, dubulan ko sa August, to kakita ka na kontra?
Oo, ging doon nagbakal ko sa tiyangge tapos tinukapan ako.
Tapos?
Tapos pagtukap sa akin ay makuti sala ay man. Pero ti sana ano guro nga pag agi ko na hubog ako, kung nadumduman ko ba sir, mga ano kaso ang ano ko lang kay bukan tanakag way mo ko intensyon ito nga mamatay kaso natabo.
So, pero hindi, oo.
Nagakasubo man ni sa natabo, kag ginpangayuan na sang pasensya kag patawaran ang iya ginhimo.
Hinulsulan mo man ni sir?
Eh, kag ginapangayo ko masing lawas, masing kabuhi ko, ibaylo ko, hindi rin magbalik.
Ang sospek ay may duha ka mga kabataan nga nagaedad 9 ka tuig kag 6 ka tuig. Gani nahibaluan man sini kung ano kasakit sa pamilya ni Pastor ang iya ginhimo.
Ako ninulsulan ko yun. Hindi gini ko katulog. Kaya kung sa akon lang gani, tani napatay man ako to sa gabi nga to para Do hindi man gid magsakit ang ilang buot kay napatyan ko sila kang bata kag bana.
Oh.
Sa bahin sang asawa ni Pastor nga si Marjo, daw indi gid sini magpati sa natabo sa iya bana. Wala gid sang patimaan nga sang gabi sang Setyembre 12 amo na to gali ang ila pag-updanay nga buhi sang iya bana.
Kay bala nimo ang si ayan ang si Mister do ano tanara mo nang kumbaga hindi siya hambal nga duluyahon nga do ano nga makitaan mo kung ano ang kwan sa iya.
Mm. Oo. Jolly person niya.
So oo, jolly kita nakatama ka na.
Oo, okey.
Kay tudloan niya tani ang amon nga bata nga lalaki nga 9 years old sang Arnis kay interesado magka-Arnis ang bata kay ma-join sa school.
Mm. Mm. Oo.
Ti dayon ara man ko nga nagalantaw sa ila nga duha kay ti syempre giga practice gani sila mo.
Mm.
Sang una-una, ang bana ko diri sa pihak siya, hindi siya sa may puwertahan.
Kapit sa puwertahan, oo.
Oo. Kay ang sa may puwertahan ang bata ko na una nga ara dira.
Mm.
Nagbaylo sila nga duha.
Mm.
Pagkatapos, pagkadugay-dugay, nagulpi lang nasulod ang lalaki nga na, hindi namon siya kilala.
Okey.
Hindi, waay gid na ako na siya nakita nga nakapamasyar diri sa amon kay ti yang kumbaga hindi man gid siya taga diri.
Mm. Mm.
Tapos gulpiada lang niya nga ginbuno ang akon nga bana sa likod.
Tapos?
Tapos ginkaptan pa niya sa may abaga kag gipaatubang kag gindusak ya pagkid sa may dughan dampi.
Kapila mm, mm.
Naagaw pa sang pastor ang kutsilyo sang sospek. Apang sa pihak sang natabo, wala gid magsulod sa paminsaron sang biktima nga baslan buno ang sospek.
That time, kung may instinct lang akon bana sa pagpatay sa iya, pwede gid siya nga mapatay sa akon nga bana.
Hmm.
Pero Kristohanon tanan mo, pastor siya mo.
Hmm.
Wala sa instinct niya nga magpatay sang tao.
Hmm.
Dako gid nga kadulaan si pastor sa iya pamilya. Magluwas nga nagawali ini sa maayo nga balita, nagatudlo pa ini sa Dagami National High School. Nagalibog ang ulo sang iya asawa kung paano buhion ang apat nila ka mga kabataan nga mga lunsay minor de edad pa lang. Gani ang tanan ginatugyan na lang sini sa kaitaasan.
Bisan natabo ang amo na ang Ginoo gihapon magasustain.
Hmm.
Siyempre, do sa ano bala, no? Kumbaga, kami nga daan do nagsalig na kami sa iya mo. Kuhaan ka timo sang partner sa iyong mga pangabuhi. Okay lang bala kung wala ka man sang ginasagot. Apat pa ka bata do. Wala.
Madamo pa kuntani sang handom si Pastor Ayan sa iya mga kabataan. Apang sa isa lang gid kahigayon ini ang naalimunaw.
Damo pa to tani handom para sa kabataan niya nga amon bata apat pa kabilog kaga magagmay pa.
Oo.
Handom yung patapos kita.
Mapatapos kita ni kag damo gid siya nga pwede pa tani nga mabulig sa kabataan niya.
Napaskaan na sang kaso nga murder ang suspect nga si Jed Domingo. Sa karon, mabug-at kag mabudlay pa para sa pamilya nga batunon ang pagpangayo sang pasensya kag subong man mapatawad ang suspek sa ulihi. Ang luyag lagi sa pamilya nga mahatag ang nagakaigo sing hustisya para kay Pastor Ian Clementer. Para sa K5 Crime Stories, upod kay K5 Anjo Salmorin. Ini naman si ka-K5 Enrico Surita Jr. para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.